Paano kung muli kayong magkita? Paano kung yung panahon na mismo yung magsasabi na magkikita muli kayong dalawa? What are you going to do? Anong yung mga gagawin kapag nakita mo yung taong minsan kang niloko? Yung taong minsan kang iniwan? Yung taong sabi niya noon na mahal na mahal ka niya pero bigla na lang siyang nawala at hindi na nagpakita. What are you going to do if nakita mo siya? Ano yung mga unang mga bagay na gagawin mo? Sometimes, well, baby, somewhere down the road, it might be na makita natin, matagpuan natin yung taong minsan tayong minahal, yung taong minsan din natin minahal. And anang mga panahon na wala ka kabalo kung unsa imong iingon sa iyaha or even i-react samtang nakita nimo siya because you didn't really expect it to happen dahil para siguro sa imuha, unti-unti mo na siyang nakakalimutan. Pero siguro kung yung panahon talaga yung gumagawa ng paraan para mag-cross yung landas niyong muli, magkita kayong muli, well, dapat na lang talaga nating i-face yung panahon na yun. But the question is, unsang imong buhaton kung makita nimo siya og balik? What are you going to do kapag nakita mong muli yung taong minsan kang minahal? Naay uban nga moingon sila nga magpakunwari na lang daw nga wala nila nakita. Kanang bahala to og nag eye to eye contact na sila pero kada bitaw murag blind lang gyud gihapon kaayo ka nga nakita nimo siya. Tungod kay wala ka kabalo man gud kung unsa imong iingon sa iyaha, kung unsaon nimo pag-act. Kaya siguro para nimo kada feeling nga murag wala lang ka nakabantay sa iyaha. Naa poy uban nga moingon nga mamansin gyud daw sila because what's done is done. No? Kung ano yung tapos na, tapos na yun. So, ang ilaha diya is mamansin, mangumusta kung kumusta na siya, kung ano yung mga ginagawa niya. Pero naa gyud po'y uban wa babas nga moingon nga siguro kana na nga point, kana nga moment, sila nga mangutana sa mga question nga sa una po unta nila gusto ipangutana. Kanang bakit ka umalis, bakit ka lumayo, bakit hindi ka na nagpakita, ba't bigla kang nawala? Yun yung mga tanong na siguro gusto nimo nga ipangutana sa tao na minsan nang lumayo sa'yo, minsan nawala sa buhay mo.
Pero naa gyud uban nga moingon sila nga i-ignore na lang because what's the point daw of connecting again kung alam mo naman na nung una pa lang sinaktan ka na, nung una pa lang wala na talaga siyang pake sa inyong dalawa. So sometimes, Babes, there might be decisions na very hard, samot nag kanang gitawag nila impromptu lagi daw, no, kanang kalit-kalit, kanang unexpected moments nga wala kay mabuhat gyud dayon. Some people mag-freeze, no, kanang bitang wala jud kay diretsyo nga reaction tungod blanko lang ang tanan para nimo. Especially if you're still in the process of healing, naa pa ka sa process of moving on, maglisod kayo kag unsa ang imuhang buhaton, maglisod kag angay ba nimong pansinon or dili na lang. Kaya if ikaw dyan, muli mo mang makita yung taong minsan mong minahal or kanang ginatawag nilang ex lagi daw, usahay makaingon ta nga after no, after bitaw eh, after few minutes siguro nga nagkita mong duha, daghan kag realization nga makaingon ka nga may pag namansin ko niya or siguro moingon kag may pagwala ko namansin niya. So iba't iba man talaga, Wild Babes, yung ato ang mamahimo nga decision, lahi-lahi man tuod ang atong mamahimo nga action. Pero ang importante diha is whatever nga imuhang buhaton, whatever nga imong gusto buhaton, always make sure na hindi ka manghihinayang sa huli. Before you do something, always think of it, and while thinking of it, una-una kung unsa kaya ang after ana, no? Unsang imong bation, unsang imong realizations. And I think that's very important because para hindi tayo manghinayang, hindi tayo magsisisi, and most especially para maging masaya lang din tayo palagi. Ito po si Sugardolly Wild Babes, your Hugot Babe, programang EmotionsGoingWild, right here sa Wild F M one oh three point one.